So ayun boy, what's up sa inyo in today's video, no? Konting update lang kung ano ba ng mga nangyayari sa mga project natin. So currently, yung Innova po natin, itong pula na to na Innova, eh may nag-down na at hinihintay na lang po namin siyang puntahan ulit nung potential buyer niya. At sana ma-fully paid na. Itong Elantra natin na black na galing din kay Kuya Kim, isa sa mga business partner natin, may nag-down na rin at waiting na lang tayo dun sa original niya na papers dahil pinalipat pa yun sa pangalan ni Kuya Kim mismo. Tingin ko sold na rin naman yung mga yon. At currently, nandito ako CRV natin na Gen 2.5. Still waiting pa rin sa buyer. At sa araw na to, boy, meron na akong pupuntahan na sasakyan. Ang pupuntahan natin ngayon ay si Tanda. Bihirang-bihira mo na nga gamitin, nagka-problema pa. Ito po yung nangyari kay Tanda. So, ayan, nagkaroon ng bubbles dun sa may radiator niya. Possible po yan na nagkaroon ng singaw sa head. So, nung mga araw po kasi na nagkaroon ng walang biyahe ng jeep, araw-araw ko po siyang ginamit na hatid at sundo kay Mrs. sa opisina. Medyo malapit lang naman yon. Nakaramdam ako ng konting problema sa kanya at suspect siya ngayon, problema sa head gasket. So ngayon boy, dinala ko siya dun sa mekaniko. Medyo matandang mekaniko ko na to. Matagal-tagal ko ng mekaniko kay Kuya Toto. Sana hindi masyado malaki yung gastusin natin. So ngayon boy, samahan nyo lang muna ako. Bilhan natin ng pyesa si Tanda at silipin din natin kung ano yung mga naging problema niya at kung magkano ang aabutin mo kung sakaling aabutin ka ng problema na singaw ang head gasket. Tara boy. Yun na si Tanda. Yun. Parada muna tayo. So yung boy, silipin muna natin yung makina ni Tanda kung ano nangyari. So ito yung black, mukhang okay naman, hindi naman siya tinamaan. So sabi ni Kuya Toto, yung gasket lang talaga ang tinamaan. Yun. So ito yung gasket natin na palit na. Asbestos na siya kung tawagin. So may mga parte na siya na parang kinalawang. Kuya To, nasaan yung head natin? Patingin niya ako, Kuya To. So sa mga naghahanap ng mekanikong malulupit dito sa Mamatid, no? Hanapin nyo lang to si Kuya Toto. No, Kuya To?
Ah.
<laughs> So ito yung head natin. Medyo nahirapan si Kuya Toto dito dahil dun sa turbo. So kinalas pa yung part na may turbo. Medyo nahirapan ng konti. So yung head natin okay naman. Hindi naman Kuya Toto naghalo ang tubig at langis.
Hindi naman.
Hindi pa naman.
Oh. Ang napansin ko lang, maluluwag yung tornilyo, hindi nakatorque na ayos.
Nakagapa naman. Yun. So hindi ko rin sigurado boy kung yung huling bukas nito eh nagamitan namin ng torque wrench ni Jason the mechanic. Hindi ko lang din sigurado, babalikan ko yung video na yun kung nagamitan natin ng torque wrench. So importante kasi yung torque wrench. Pwede mo mabaliktad yan Kuya to para masilip natin yung ano.
Yun. So mukhang wasar-wasar pa naman yung ano natin. Nasukat nyo na to, Kuya To?
Oo, nilinis ko na yun.
So ang kailangan lang talaga nating palitan is yung gasket.
Gasket.
Tsaka palit na rin siguro tayo ng langis para sigurado, no?
Ah, change oil.
Oo, change oil. So yung dalawang yun lang na pyesa kailangan natin. Tsaka filter pala. Palitan na rin natin ng filter.
Oil filter.
Oo. Sige, Kuya To, maraming salamat ah. So yan boy, bago nga pala tayo bumili ng pyesa, no? Ano nga ba yung mga napansin ko na unang mga naging senyales kaya nagkaroon tayo ng singaw sa head? So una niyan, naalala ko nga pala, nagka-problema yung fan ng radiator ko. So huminto siya sa takbo. Medyo tumaas yung temperature natin. So siguro tingin ko doon nagsimula yung kaya nagkaroon siya ng punit sa gasket. Doon siya nagsimulang sumingaw. After nun, yung dating temperature ko, kasi naka-digital gauge na ako, dating naglalaro siya lang ng 79 hanggang 81. Pumapalo na siya ng 85 to 90. Nag-research ako sa internet, okay pa naman daw yung ganong temperature hanggang 95. Hanggang sa mga susunod na araw, susunod na buwan, napansin ko na meron namang bubbles dun sa may radiator. Dun sa bubbles pa lang, ayoko lang tanggapin, hindi ko lang siya pinapansin, pero alam ko na meron ng konting singaw yon. Pero hindi pa naman siya nag-overheat kasi. Sumunod na senyales, nagtatapon na siya ng tubig sa may reservoir. So, anong nangyayari, laging puno yung reservoir ko at laging kulang ng halos isang litro yung sa may mismong radiator. So, yun yung naging tatlong senyales ko na kung sakaling nararamdaman mo na rin yun sa sasakyan mo, bago pa pumunta sa malalang part, yun yung maghahalo na yung tubig at langis, agapan mo na. So, yun lang boy, yung napansin kong tatlong rason kung bakit ako nagsuspecha na talaga na may problema na sa head gasket yung sasakyan natin na si Tanda. Kung naramdaman mo na yung sasakyan mo boy, medyo mag-ready-ready ka na. Kung meron kang trusted na mekaniko, pa-check mo na. Punta muna tayo doon sa mga bilihan ng parts. Sana makamura tayo. Tara.
3370.
Todo na, todo na.
Todo na yun, kuya.
Sige.
Kapag
Meron. So ayun boy, nakapag-shopping na tayo kay Tanda at magkano ba yung inabot natin sa mga pyesa? 3370. Diyos ko. Gastos na hindi naman babalik at hindi naman natin pang buy and sell si Tanda. Pero ganun talaga pag nagpa-project, nagmamahal. Kahit wala kang makukuha ang kapalit, walang babalik na pera, doon ako masaya eh. Tara, dalhin na muna natin to kay Kuya Toto para matapos na agad si Tanda.